Ayos ah. Di ba? Opo, wait lang.
Nag-aabang na sila.
Oh.
May dugo yung isa.
Audio Jungle.
Kakapon ngayon si Virgilio dito sa farm. Ang lalaki na ng mga baboy, inabot na ng two months bago siya nagkapon kasi nakalimutan niya.
Nakahagot yata ako ah. Na? Na? Ah. Lumubog naman. Ayan. Parang, <laughs> parang lumubog kasi kanina eh. Hindi ko makita.
Aray, ang sakit. Ay, sakit-sakit. Anong in-inject mo?
Para sa wound infection.
Patingin nga.
Terramycin.
Anong gamot yan? Patingin. Ito yung ginagamit na pang-spray. C C P E Doc, ayan. Ito yung ginagamit namin gamot. Ilang M L?
one point five.
Ha?
one point five.
one point five. Hmm.
Hmm.
Ito yung itlog, oh. Naalis na. So, nakaisa na kami. Ito yung ginagamit na pang-spray. Ano?
Ayos na po, wait lang po.
Okay na.
Tinatanggal ko lang yung kanya. Nagtuktuhan. Ayan. Tumutulo. Lakas, lakas, lakas.
Ay, ang init pa ano man. Hindi na ba, daddy?
Takot na takot kayo dyan ah. Ilan ba lahat ang kakapunin mo, Virgilio?
Tatlo po ma'am.
Ah, so isa na lang.
Isa na lang.
Sige, sige.
Naka, naka twenty ka na.
Si Virgilio at si Glenn.
twenty-nine.
Hmm.
O, so shout out ka dyan, Glenn, yung mga ano mo, friends mo.
Mga taga, mga taga-pagal ka mo.
Tagal-tagal.
Mga taga.
<laughs> Mga taga Pagal San Carlos dyan, Pangasinan. Shout out daw, sabi ni Glenn.
Antay. Antayin yung pumunta si Glenn pag pista.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Maraming, maraming ano, color game.
Maraming ba?
<laughs>
Hmm. So yung gamit nilang ano dito, bota tsaka tsinelas, pang ano lang to ha, pang loob lang ng farm. Iba pa yung gamit nila sa labas. Kaya makikita nyo minsan, nakatsinelas lang sila kasi may tsinelas mo na para dito lang sa loob. Nakabota rin ako. Okay. Ano?
Wait lang po.
Hindi pa tapos.
<laughs>
Buti hindi siya umiiyak oh. Ay, naalis na yung isang itlog niya.
Uh, ano kasi kami hindi ko pa pinokos.
Ala, isa na lang. Isa na lang dyan. Yung mga iba dyan kasi puro babae na. Tatlo lang yung lalaki. Dapat kasi pag one week pa lang yung mga biik, kinakapon na. Ayan. Tulad nitong nasa, nasa likod ko, uh, two weeks na yung mga yan. Actually, malalaki pa nga yung mga yan eh. So, ang pagkakapon talaga namin, one week pa lang. So, ngayon, nakalimutan ni Virgilio magkapon. <laughs> Naalala lang niya. Two months na pala sila, di ba? Hmm. Ayan, ang kikit ng mga baboy. Marunong na magkapon si Virgilio at si Glenn. Naituro na ni C P A Doc, kaya wala pong problema pag magkakapon po sila na wala po kami dito sa farm. Dahil kayang-kaya na nila. Saka pati yung pag-i-inject, marunong na rin silang mag-inject dito. Yan. So tinatawag lang namin kung ano yung i-inject nila.
Yun. So, magaling na talaga sila.
Sabi mo, tinuro ko kasi nasa uh, bank kayo.
Oo, tinuro na ni C P A Doc kasi nga si C P A Doc, di ba, bumalik na sa corporate world, kaya naituro niya na lahat ng dapat ituro sa mga caretaker po namin dito, pati sa pag-A I, tsaka sa pagsampa ng uh, barako sa inahin, tinuturuan na rin po niya.
Malaki na yun.
Kaya dapat hindi napapalampas yung uh, paglalandi ng mga inahin. Dapat hindi nila mapalampas kasi pag napalampas nila, maghihintay sila ulit ng another twenty-one days, di ba? Ang ingay, dito ako sa malayo kasi ang ingay ng mga baboy. Hindi pa sila tapos magkapon.
Ah, wag na.
Hello.
Oh.
Mm.
Hindi mo kaya iwanan ko.
Ano, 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 ano. Ang cute.
Tayo, pala po, nito, duwa ba? Lasata yan. Talo-talo da.
Ang cute, oh.
Hindi, ah, lima, parang lima na lahat, di ba?
Oh. Ala.
One. Mabalin.
Mm.
Oo, huwag na.
Anan.
Okay na.
Nakaligtas ka, sir. <laughs> Hindi,
Oh.
Maganda naman siya, di ba?
natan.
Maganda naman siya, di ba?
Ayusan mo. One.
Maganda.
Pero gwapo, gwapo po sa atin mo. Pero pati yung jikang, baka di wan pa, doreno, doreno dinainubo.
Oh. Mm. Tapos na sila mag-inject.
Sige, hindi ka ma'am.
Inject lang.
Oh, inject mo na yan.
Matadaliwak de.
Oh.
Kunin ko muna ba de?
Sayang.
Kasayang ka ron.
Mahangin ah.
Para lima, tama. Pangit na numero makakapor eh. Eh, sampam to, sampam to.
Hmm, very good, balong. Nagiging binata ka na. <laughs> Ayos.
Okay na, okay na.
Okay na po, ma'am.
Tapos na.
Ayos na po.
Oh, anong gagawin nyo ngayon dyan? Hello.
Burutan.
<laughs> Pulutan. Pwede ba pulutan yan? Ha? Soup? Pwede ba yon?
Kinalayan, ma'am. Ampalaya. <laughs> Lagyan ng ampalaya po.
One, one, five.
<laughs>
Oh, no.
Ito.
Mm, sige, ayan na.
Sarap to, kaso na malansa.
Okay na. Tapos na tayo.
<laughs> Apo, ma'am.
Ate, bagbagam ni. Kaya tayo, kapaw ko ah.
Na? Ay, tagal kami.
Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe and hit the notification bell para lagi kayo updated sa mga bago kong video. Happy farming, everyone!